Good morning mga yoch! Good noon pala. <laughs> So, welcome to my
Vlog!
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go! Dapat kasi channel yung sasabihin niyo. Sa bagay, vlog din naman ito. So for today's video, we are going to do today is, um, actually today very important ito sa akin. At sa kanya rin. Sa'yo important ba?
Yes, of course.
Because today is April twenty-one. April twenty-one. At alam mo na pag twenty-one, ano namin yon? Um, it's a special day for both of us. Kaya ginagawa namin itong magpa-araw kasi <laughs> special day. Magkakaroon kami ng actividades for today's video dito sa Boracay. At ayun si Kuya ang aming, ano, ano bang tawag sa kanya? Uh, tour coordinator.
Yes.
Pero in fairness, pinaglalakad niya kami. Oo, maganda. Uy, no poop soon. <laughs> Charot. No poop soon. Ibig sabihin, huwag kang tumae dyan. Saan-saan kasi tumatae. Um, we will be doing uh, yung mga bagay, mga activities na tatry natin kayanin.
Kaya mo pa? Hingal ka na eh.
Kaya nga, hingal na nga ako. Ito pa lang. O, mag, mag-ano kami, mag, ang gawin natin, mayroong A T V. Yung A T V, okay lang kasi magdadrive lang naman ako. Pero, yung isa, yung tatalon daw sa ano, cliff, cliff diving.
Cliff diving. Oo, oh, mag-cliff diving tayo mamaya.
Tapos kaya, tapos swimming, iyon ang kinatatakot. Hindi ako marunong lumangoy.
Kaya meron kang life vest.
Oo.
Hintayin kita sa baba, saluhin kita. Yee!
Yeah, baka sweet mo naman. Di ba sweet niya, ano? Um, mahal kasi niya ako niya. Mahal mo ba ako? Talaga ba?
Yeah.
Ay, sige. Sure, kaya na. Dito tayo sa downtown ng ano. Downtown! Wala pa tayo sa dagat. So, yun. Magka, ito parang mura to kasi magbabayad lang kami ng parang one eight. No? one eight lang ba? Ay, one six pala.
Eight for the for the A T V in August.
For, oo. Madami yun eh. Mga lima yata ang gagawin namin. Tapos, ay, may zipline. O, yan.
And
Ma- makakapag-zipline na rin ako. Ah, kaso nat- ngayon pa lang natatakot na ako. Sa, ma- alam mo naman, nag-overthink na ako.
Hmm. Hindi pa nangyayari, overthink na. Yeah. So, see you again later, guys. Ha? Lakad muna kami under the sun. Okay, bye.
Bye!
Ayan, thirty years na po kami naglalakad. Uh, ayan. At nakita po namin si Boknoy. Si Boknoy. Angelo, andito ka pala. <laughs> Alam mo ba, Ube? Ang pangalan, tinatawag namin si Angelo na Boknoy. Kaya Angelo Box siya. Oh my God! This is, this is the ano, the ocean.
Yeah.
Look. Wow. Oh. Tignan mo, ang ganda.
So init.
Kaya lang it's so mainit.
It's okay. But it's okay.
Kaya wala ka bang payo? Just. So mainit.
Yes. So, sa Arrival Station one. Ito po sa Boracay, guys.
Yeah. Yeah. Marami Havaianas sila. Kikitain, kikitain namin daw ang aming ang secretary. Secretary of ano po? Defense. Ito, kapangalan niya si Anton. Ano pangalan niya? Anton. Oo. Short for Antonia. Anton. <laughs> Shout lang. Ilang taon na po kayo dito sa Boracay?
Twelve.
twelve? Ay, so hindi kayo dito pinanganak? Taga saan po kayo?
Ah, Mindanao ba?
Ah, Mindanao. Saan kayo sa Mindanao?
Surigao del Sur.
Oh, Bisaya ka. Hindi ka Ilonggo.
Bisaya.
Naunsa na.
Bisaya kayo ay.
Oo, Bisaya. Bisaya lagi si Kuya Anton. Magkano naman ang kitaan nyo dito? Sabihin mo lang totoo ito naman.
Percent lang daw.
Percent, percent, fifty percent, gano'n. Oh. Oh, Diyos ko. Yung mga, nandito mga anak nyo, kuya. Mindanao. Kayo lang nandito. May asawa kayo dito.
Nandun.
Akala ko. Andyan oh, sa likod mo. Yung Secretary of Defense. Hello.
Shingli. Shingling, Shingling. Shingling.
Kuya, ano pangalan mo?
Ah, Daniel po, sir. Ah, napakagwapong pangalan, Daniel.
Daniel. Oo, yan ang pina, nung mga iniiwasan ng iba. Like, wag ka magjojowa ng Kathleen ang pangalan, ha. Pagagalitan ka ng madlang people.
Kaya susulutin niya.
Mm-mm. Eh, hindi ako marunong lumangoy, kuya.
Eh, basta mag-life jacket talaga.
Oo, sige.
Hindi naman, hindi naman talaga sina. Dalawa kayo.
Ayun.
Oo.
Dito na tayo.
Sino kasama namin tour guide?
Um, may ibibigay ako sa inyong guide, babae.
Babae, sige. Para siyang mag-video-video sa amin.
Tawagan ko. Tapos, ano kasi, ah, may pipick upin pa doon. Kaya, pero ihatid ko muna kayo doon na ibibigay ko sa inyo yung guide.
Mm-mm. Oo.
Yung ano?
Yung, yung guide, oo.
Yung guide. Yung mag-guide sa inyo.
Kasi para siya ang kasama ko sa ano. Sabi mo, don't worry, she will be compensated.
Dito na tayo magbayad.
Ah, magbabayad na ba? <laughs> Hawakan mo, okay. Magbabayad daw. Kala ko walang bayad, kuya. Ang sabi mo.
Bali three six.
Parang may nilagay?
Na, oh, kuya.
Hindi
Wala pa nga, inaningil ka agad.
wala. Hindi pa tapos na activity oh. Sinilagay. Stop.
Yeah. Three. Ikaw na bahala sa six.
Ay, pupunta kayo guys dito sa Boracay.
Charot lang.
Oo, package. Kaya ako trope. Sukli. Pa namin guide, kwartera ang guide.
Madaming turista dito guys.
Wala nga pera ang guide eh.
Oh, sobrang daming tao dahil nga summer. So, pumunta kayo guys dito sa Boracay. Ayan. Ako, sobrang ganda talaga. At syempre, kung gusto niyo ng mga activities dito, ayan, madami, madaming uh, mga nag-aalok dito. At syempre, kung gusto niyo makamura, tumawag kayo. Ayun lang naman guys. Diba? Diba? Sobrang ganda dito, dito guys. Oh. Mm. Mm. Oh, diba? Hindi ko lang ma-flex talaga ang aking ano, yung camera kasi may hawak ako. Oh. Diba? Mamaya guys, nako, uh, ipapakita namin yung gagawin namin later. At sana magustuhan nyo guys ang ating video for today. Ayan, maraming salamat.
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!